Is that do not resent, do not reject godly correction. Yung una, pinapreserve mo yung good judgment para hindi ka gagawa ng mali. Pero just in case nakagawa ka na ng mali, huwag mong tanggihan, huwag mong kainisan, huwag mong layuan yung nagtutuwid at yung pagtutuwid sa'yo. Do not reject godly restriction or justice. Proverbs three, eleven to twelve. My son, do not despise the Lord's discipline and do not resent His rebuke, because the Lord disciplines those He loves, as a father the son He delights in. Huwag daw sumama ang loob kung itinutuwid. Huwag sumama ang loob kung ang mga liko nating gawa ay hindi binibigyan ng premyo at nagkakaroon pa nga ito ng parusa. Sapagkat ano mangyayari sa atin kung yung mga kamalian natin biglang may mga rewards? Mawiwili tayo sa paggawa ng mali, hindi natin malalaman na lumayo na pala tayo ng lumayo sa tama. At dito din merong definition ng good parenthood and good parenting. Mahal mo ang anak mo, dapat mong disiplinahin. Discipline only says that you must reward good behavior and punish bad behavior. At nasa ganon, sa formative years, lalo na ng mga bata, matanim sa kanila kung ano ang tama at mali. Kadalasan, pag naitanim na ng malinaw, malalim, matibay sa isang isip kung anong tama at mali, kahit tumanda na siya, magkaedad na siya, hindi mo na ulit-ulitin yung lesson, alam na niya ang tama at mali. At yun man ay sinusuway niya, alam niyang may sinusuway siya na pamantayan ng tama at mali. Huwag tayo nagtatampo sa Diyos. Kadalasan, meron tayo mga hindi natatanggap, nagtatampo tayo sa Diyos. Dapat nating isipin, itinutuwid siguro ako ng Diyos. May mga gusto akong mali. May mga gusto akong hindi bagay sa akin. May mga ginawa akong hindi tama. Sabi, do not despise the Lord's discipline. Pwede ka bang lumaban sa Diyos at pwede ka bang magtagumpay na nagtatampo ka sa Diyos? Dapat nating tanggapin ng maluwag sa dibdib kung tayo itinutuwid at lahat ng pagtutuwid ay masakit. Kung minsan alam na alam mo, you got into a very long love affair, wrong love affair, tapos hindi nag-click yan, hindi nag-flourish, ang hirap na hirap ngayon yung buhay mo, nagtatampo ka sa Diyos, sa buhay, but you must be happy that you are being corrected from an otherwise more horrible situation that could befall you if you insisted on taking a wrong turn and taking the wrong road. Another no-no sa Proverbs. Kung makikita natin, wala naman talagang theme yung Proverbs kasi collection niya ng maraming wisdom. Bawat isang sentence dyan, isang leksyon na eh. Kaya napakasarap pag-aralan. At hindi yung isang lesson lang, isang theme. Kung saan ka dalhin ng Proverbs, yun ang lesson mo. Kasi gano'n naman talaga ang buhay. Ah. May theme ba ang buhay? Meron bang theme na pwede mangyari sa isang araw, sa isang linggo, sa isang buwan? Random ang mga bagay. Hindi laging ayos. At gano'n ang tunay na buhay.